Magandang araw sa inyo lahat mga ka-viewers. Uh, panibagong vlog na naman mga ka-viewers. Uh, ngay bali ngayong araw na ito mga ka-viewers ay uh, dalawang video po yung nagawa ko mga ka-viewers. Uh, abangan nyo po ito at i-upload ko rin po ito ngayon sabay mga ka-viewers. Kanina po ay tayo ay nagtanim ng saging. Ngayon naman po mga ka-viewers ay may isang saging ako dito na kailangan po nating bawasan ng ano, ng suwi mga ka-viewers. Kung doon po sa isang saging mga ka-viewers ay dalawa, dalawang suwi po yung lumabas, ay dito po sa saging na tinanim ko ay bali apat po sila mga ka-viewers. Pakita ko sa inyo mga ka-viewers. Ayan po, isa po, ayan yung isa, at saka ito yung isa, tapos ayun pa yung isa. So ayun mga ka-viewers, nakita nyo naman yung suwi dyan sa puno ng saging. Ayan po mga ka-viewers. So yun, ganda po ng panahon dito mga ka-viewers. Oh. So nakikita nyo po dyan ay marami tayong tanim na saging dito man sa sa loob ng aking bakod mga ka-viewers, at saka po itong na ito. Yan oh, may bunga na. Yan po ay tordang puti, at ito naman po yan ay saba po yan mga ka-viewers. So ayan mga ka-viewers, bali ang gagawin po natin dito sa saging na ito ay babawasan po natin ng suwi. Ayan po mga ka-viewers, magtitira lang po tayo dyan ng ano, ng dalawa. Bali po ito ang ititira ko mga ka-viewers, yung isang yan. Tapos ito namang mga maliliit na ito ay tatanggalin po natin. Ayun, meron pa tayong sili. Ito po mga ka-viewers yung sili po, yung ano, pangsigang. Itatanim po natin ito, hahanapan po natin ng pisto ito. So ayan, simulan natin mga ka-viewers. Sana hindi masyadong malalim ito para hindi tayo mahirapan. Mukhang nakuha agad natin.
Ito. Yan. Kuha na natin mga ka-viewers. Ito po mga ka-viewers, nakuha na natin yung isang suwi. At sa wakas mga ka-viewers, ay hindi natin nadali yung ano, yung katawan niya. Ito po ay ay itatanim din natin dahil po ito ay dahil po ito ay ano, mabubuhay na at gawa ng may ugat po ito. At saka yung pagkakaputol po ay hindi naman sagad. So ayan oh, kitang-kita naman sa ubod talaga tumama yung ating barita. Kaya ayos lang po yan, mabubuhay yan. Hahanapan po natin ng pista yan. Tabunan po natin yung ating pinagkuhaan. Yan. Dito naman po tayo sa susunod. Yan. Dito naman tayo mga ka-viewers. Dito na agad natin titirahin ito sa puno. Mukhang mababaw lang kasi ang pagkakaano nito. Yan. Nakuha agad natin. Yun. Sana, sana naubod lang ito para matanim natin. Yun. Uy, sa wakas. Sa wakas, perfect na naman mga ka-viewers. Tamang-tama lang. Ang galing natin mga ka-viewers. Oh. Tamang-tama lang yung ating tumbok ng barita. Ayos to. Matatanim na naman natin ito. Ayan, tabunan natin yung pinagkuhaan natin. Grabe. Dito naman po tayo. Ayan po mga ka-viewers yung aking nakuha. Yan po yung aking nakuha na suwi mga ka-viewers. Bali po, yung nakuha ko po ay apat to mga ka-viewers. Tapos yung ikaapat ay ito siya, oh, maliit. Uusbong pa lang siya. Pero hindi na natin pinausbong ng katulad nung nandyan mga ka-viewers, yung tatlo. Yan. Tinagkal na po natin. Pero po ito ay hindi natin ito mapapakinabangan ito mga ka-viewers. Ito po ay papakain na lang po natin ito sa kambing. Tapos po yung tatlo na yun ay hahanap ako po ng pisto para maitanim po natin. Ayan po mga ka-viewers.
Tapos po yung puno ng saging, mapapansin nyo dyan mga ka-viewers, ay inalsan po natin ng saha. Ayan po mga ka-viewers. Nilinisan po natin yung puno. Magandang hapon po ulit sa inyo lahat mga ka-viewers. Hanggang dito na lang po yung aking video mga ka-viewers. Maraming maraming pong salamat mga ka-viewers. I-upload ko rin po ito ngayon. Bali, dalawa po yung i-upload ko po ngayon mga ka-viewers.